Ayun na mga idol. Wow!
Uy, Uy, laki.
Woo! Mga lodi. So mga idol, isang magandang gabi po sa ating lahat mga lods. At susubukan kong gamitin yung ating salakab. Naalala niyo po ba yung salakab? Ito po yung gamit namin nung araw, salakab. Yung ilaw natin. May nagtatanong sa akin kung anong klase, anong pangalan. LED headlight siya mga idol. Ito yung lalagyan natin, lambat. Siyempre kasama natin si Inday Bukid, kasi si John Paul. Ayan, si John Paul. John Paul, kaway kaway. Ang gagawin namin mga idol, mananalakab kami yan. Bago po kami lumabas, shoutout po natin yung mga idol natin dyan.
Ayan, Shoutout po kay Panda Anglers ng Isabela.
Shoutout mo na mga idol.
Shoutout din kay Lawrence Calado ng San Nicolas, Pangasinan. Tapos kay Hanelin Roque ng Pampanga. Sabi niya mahal na mahal daw siya niya si ni Reynaldo Esguerra ng Bantog, La Torre. Yan. Tapos shoutout din kay Ding Lazo ng Balanga City. Lionel Harabas ng South Korea. Tapos kay Ronnie Perez, Oliver Baliano, Ronald Manuel ng Taiwan, Ray, ano ito? Naldoyer Nasiem ng shoutout sa asawa niyang si Hanilyn Roque na nasa Mabalacat, Pampanga. Ingat ka daw palagi at mahal na mahal ka rin niya. Sana all. From Reynaldo Esguerra ng Bantog, La Torre, Nueva Ecija. Tapos shoutout din kay Master Rogs. Shoutout sa kanya sa Adriano Family, Christ Christian New Zealand. Ayan po, shoutout po sa inyo. Tapos shoutout din kay Romeo Bactol. Then kay Alvin Yoro ng Masalasa, Victoria Tarlac. Tapos Rod Calma and Arnold Alfonso ng Paris. Tsaka kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. At last kay Yobags 29. Shoutout po sa inyo lahat.
Ayan mga idol, shoutout po sa inyo lahat. Kami po ilalabas ng mga lods. Ito na natin gamit sa lakab naman mga idol. Lahat tayong kuryente at pante. Ayan mga idol, update ko kayo pag nandun na kami sa aming spa.
Pampaksiw mga idol.
Tilapia.
Yan, tilapia. Pang-ulam lang tayo mga lods.
Huli. Huli kaya? Uy, jackpot.
Ito, balbon. Paiso.
May pa isa.
Eh, hirap to kumain. Hop.
Liwalo.
Ganda mga idol, liwalo, lapad. Re, re, re. Ah. Liwalo! Gilid na muna. Yun, nadali mga idol. <laughs> Tatago pa. Hop. Yeah, pangulam na kami mga idol. Hirap takmuin. Yun. Tatago pa sa damo. Akala mo hindi kita makikita. Halika rito. Ah, halika. Ah.
Hello.
Ah, lapad mga lods. Tanaw-tanaw lang, tanlaw-tanlaw lang. Wala na. Ay, ay, ay.
Ay, kita ko dun.
Lapad, wala.
Nakasito ko dyan.
Ah, lapad mga idol, oh. Uhuhuy! Ya, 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 ya.
Laki oh.
Ah, kamay ko. Wala ako.
Huli. Huli, huli, huli. Tilapia. Sino? Kasi di ko makita. Nagkabalbon. Nakawala. Nakawala pala. Oh. Alsot.
Isda naman.
Ha?
Isda!
Wala na, wala na.
Ayun na yun.
Saan?
Ayun na, nandyan, yan.
Are, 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 are.
Ay, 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 ay.
Wala ata. Wala. Saan kalusot? Ayun. Mabong sa burak eh. Hehehe. Eh, pa isa malapad. Malapad, nakatapat pa isa malapad.
Saan, saan? Wala. Huli.
Sige, malapad. Malayo naman.
Makakawala. Makakawala pa. Tingnan natin, huli natin.
Dahan lang ang lakad.
Ayun, wala. Nakawala. Dahan-dahan lang. Ayun, ayun. Dahan-dahan. Huli ka, Balbon.
Libre na naman kami sa ulam, mga idol.
Nahuli.
Ah, mga idol. Marami na kami.
Sige, eto ko. Ayun, ay, ay, ay.
Ito.
Sige, sige.
Huli ka na. Pa isa.
Ayun, nakawala. Ayun.
Ito siya, laki oh, ino.
Ayun oh.
Yung iba daw, laki.
Jampol, bili, Jampol.
Malipit. Ay! Nasa pa mga idol. Uy, lapad.
Kita.
Uy! Woo!
Uy, laki.
Ah!
Ay pa isa. Saan na isa? Ayun, nandun.
Ayan, hanapin natin.
Huli mo. Ay, tilapia.
Ayan, mga palupot.
Tingnan, huli natin lalaki.
Marami na tayo mga lodi. Dahan-dahan na lang.
Nawala.
Ano yata? Malaki nakawala pa. Huli ka na. Ay!
Uy! Nawala.
Naglig pa.
Yan po.
Kala ko makakawala pa. Sayang yan. Pero,
Home.
wala na naman yan. Wala. Gurami! Ang laki ng gurami, mga lodi. Kita mo! Oh. Hey!
Ha?
Ay, buli ko, laki oh.
Oo, nakita ko. Laki.
Saan ko naman yan? Uy! Uy! Baka itlog. Baka mo dyan, baka mo.
<laughs> Baka masira yun.
Wala pa yata. Laki mga idol. Napakalaking bulig. Laki.
<laughs> Gulat.
Uy, Marimar. Uy, Marimar, napakalaki.
Kaya kung ano yung tinuturo mo.
Ayun na. Ayun na mga idol. Wow!
Uy, Jumbo.
Woo! Ang laki! Yes! Ah.
Nakuha ka rin.
Idol, kami na kami galing sa pananalakab. Hawli naman kami ng bulig. At siyempre, nakakuha pa kami ng itlog, oh.
Dalawa.
Bali, eri natin hinuli namin mga idol, oh. Oh, ah. Sipag lang talaga kailangan mga lods para magkaroon ng ulam.
Mm.
Ang ganda ng tilapia eh. Dahil nakuha ng tilapia mo lalaki.
Oh. Hinabol, hindi mo hinabol tampon.
Labas ka na, Nay.
Ay mga idol, hahuli ako ng isang bulig, oh.
Hindi hinabol.
Gamit yung ating salakab.
Ay, nanlalakad lang pa kayo.
Oh, laki oh, ha? Salakab lang yan mga idol, ha?
Kaya pala kayo.
Oh, hindi nga natin ito.
Pa-picture.
Oh, ito mga idol, tilapia, pang-ulam na kami. Yan. So, paalam na mga idol. Paalam po, isang mapagpalang gabi sa inyo lahat mga idol. Paalam.